Ayan, oh, shout out sa iyo, She Espinola, Espinola Bali. Ayan, oh. Pwede mo na pick upin yung ano request mo kay Ate Tess. Ayan, dinala niya na dito. Tapos may kasama pa tong ano dalawang stuffed toy. Ayan. Baby stuffed toy. Ayan. Tapos meron pa siyang baby shampoo. Ayan. Ayan. Thank you nga pala sa mga binigay ni Ate Tess. Sobrang dami binigay niya na ano na gatas for baby, gatas na para sa diabetic. Ayan, meron na naman tayo niyan. Ayan. Tapos diapers, isang box. Meron na naman tayo mga diapers at saka gatas for baby. Tapos meron din siyang binigay na ano, na oh. Limited lang to ha. Hindi ko kayang bigyan lahat ng baby nito, pero limited lang to. Ang dami oh. Yan, baby shampoo. Tama ba? Ayan oh, baby shampoo. Sa mga pupuntang baby dito, bibigyan ko nito. So, punta lang kayo. Yung mga naka-schedule dyan, punta kayo kay Mamang Guard. Para sa inyo to mga kabayan. Paalala nyo ha, kasi makakalimutin si Mamang Guard. <laughs> Sobrang makakalimutin ako, kaya paalala nyo lagi yung ano, yung mga request nyo. Halimbawa, may request kayong gatas, may request kayong diapers, may request kayong gatas for diabetic. Mag-message kayo o kaya pag pupunta nyo dito, paalala nyo sa akin kasi nakakalimutan ko kahit sinasabi sa akin ni Commander, kahit nire-remind sa akin. So on the spot, i-remind nyo ako. Ay Mamang Guard, meron akong request na gatas. Ay Mamang Guard, meron akong request na diapers. So etong mga to, yung mga pupunta dito, remind nyo ako ha, kasi para sa inyo to. So remind nyo lang ako, bibigyan ko kayo nito. Nandito lang to sa kwan. Nandito lang to. Yan, ibibigay natin yan sa ano, ibibigay natin yan sa mga pupunta dito na may mga baby. So shoutout sa iyo, ayan oh, She Española Bale. Oh, punta ka na dito, nandito na, naka-ready na yung request mo. Ayan. Oh, ayan, kaway-kaway yung mga taga Riyadh. Ito, yung para sa mga taga Riyadh to. Ayan. Meron din siyang ganyan. <clears throat> Ayan, ayan.
Ayan, para sa Riyadh, ano to, taga Riyadh yung may-ari nito, si Fatima at saka si Farid. Ayan. Shoutout sa inyong dalawang mag-asawa. Oh, pag uwi ko ng Riyadh, dadalhin ko to. Ayan. Oh, kaya sa may mga request dyan kay Mamang Guard, mag-message lang kayo sa WhatsApp ko. Sabihin nyo lang yung request na gusto nyo na pag meron dito sa akin, mga gamot, mga gatas, diapers, kahit na ano pa yan, basta meron dito sa akin. So pagbibigyan ko kayo, bibigay ko sa inyo yung request nyo, mapa-foods man or kahit na ano, kung ano yung available na meron tayo. Bibigay natin yan para sa inyo. Pag pumunta kayo dito kay Mamang Guard, magdala kayo ng sarili nyong plastic kasi nauubusan ako ng plastic. So, on the spot, paalala nyo sa akin yung mga request nyo para mabigay ko sa inyo. Kasi, example, may diapers kayong gusto or meron kayong request na gatas. So, pag nakalimutan nyo ni Mamang Guard, sorry po kasi medyo madami akong iniisip, makakalimutin talaga ako. So, ganun mga kabayan, ano, remind nyo lang si Mamang Guard. Mamang Guard, meron akong ganito na message ko na po sa WhatsApp kay Commander mo. So, okay na yun mga kabayan, basta i-remind nyo ako on the spot pag pipick up kayo dito kay Mamang Guard. Thank you, thank you. Hinihiling ko lang sa inyo, suportahan nyo lang yung page ni Mamang Guard. Tapos tulungan nyo ako matapos yung watch hours ko sa live para magkaroon na tayo ng monetization sa live videos ko. Para sa inyo to, nag-start na tayo mamigay ng GCash sa mga malalayo at saka sa mga taga-Pilipinas. Gusto ko mapasaya kayong lahat. Gusto ko ma-spread yung kabutihan sa kapwa. Wala po akong ibang intensyon, makatulong lang. Dahil sa free food, marami akong natutulungan at napapasaya, nabubusog. Happy, happy birthday sa mga nagba-birthday na hindi ko pa nabibigyan. Inshallah, mabigyan ko kayo lahat. So, suportahan nyo lang si Mamang Guard. Thank you, thank you. Lagi nyo i-share yung mga videos ko. Para sa inyo tong ginagawa ni Mamang Guard. Para sa inyo to. Love na love kayo ni Mamang Guard. Thank you, thank you sa mga sumusuporta. Sa mga bagong follower at saka sa mga magpa-follow pa, follow nyo lang si Mamang Guard. Suportahan nyo po yung mabuting gawain. Thank you, thank you, thank you.